Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung mga nahuling isda ng asawa ko mula sa kanyang pamamana kagabi. So ayan nga po, uh, nililipat na po niya yung mga isda sa planggana. Tingnan niyo po, no? Yan po lahat yung mga nahuli po niya kagabi. Ayan, inaayos po niya sa planggana yung mga nahuli niyang mga lobster, no? Mga banagan. So, ayan. Tsaka may nahuli din po siyang ano, kugita, no? Ah, maliit na kugita. Tawagin sa amin ay tabugok, no? So ayan nga po, napasok po yung ano, baga sa ilalim ng uh, tiyan ng pusit. Nahirapan pong tanggalin ng asawa ko yun. Ayan. Tsaka isa pong malaking gangis yung nahuli niya kagabi, no? May mga barawan din. Ayan.
Ay, ginhawa yung matay na.
So ayan, ang dami po niyang mga nahuling mga baga, no? Yung mga mapupulang isda, baga pong tawag sa amin yan. Tsaka ito rin po yung nahuli ng asawa ko mula sa kanyang pamamana nung uh, nakaraang, no? So ayan, nililipat na po niya sa planggana yung kanyang mga nahuling isda, no? Upang uh, mahugasan at uh, maiayos. So ayan, no? Ang dami-dami po ng kanyang mga nahuli. Uh, may banagan pa na ano, buhay. Tingnan niyo po yung budas, oh, gumagalaw-galaw pa at humihinga. So ayan. Mga budas. Mga buhay na budas. So ang sarap nitong ano, no, gawing tinola. Ayan. Uh, masarap po to at uh, para sa mga nagpapasuso ng mga nanay, no, para may pangsabaw. Ayan, mga taragbago, no? So paborito ko yung mga uh, ganitong isda, no, kasi malambot yung kanilang ano, mga laman. So tsaka malinamnam yung lasa ng uh, mga first class na isda.
Santanan.
Ayan. May nahuli rin po siyang ano, isang malaking pusit, no? Barawan.
Ayan. May tabugok rin at katambak, tsaka isang buhay na banagan, no? Tsaka dano.
Ini. Ayun,
Ayun, gumagalaw-galaw pa yung banagan, no? Tsaka may mga baga rin siyang nahuli. Ayan. Yan po lahat yung mga nahuli niya. Please follow and subscribe for more videos. Thank you for watching.